Hindi magugas, walang kiki ko meron na.
Oh.
Kiki ko meron na.
May dugo na si Misha, no?
Kagat nga. Ah, Nakasasama bukas.
Ang hirap naman. Pre, <laughs> ito sa'yo, pre, pinapalit mo eh. Hindi. Madami ka ng dala, pre.
Video ka na
Hindi, o kaya, ano ko lang.
Mer?
Again, cellphone na
Niyog. Atong niyog, ah, mga,
Oo nga na.
Hindi mo ka matakot.
Nakakangalay yung daliri.
Natatakot. Huwag mo hindi natatakot yun.
Ah, ay, ano lang pala kay Kyle.
Sige mo na lang kay Kyle yung cellphone. Kyle, sa'yo
Kyle ka ng cellphone.
Ka tomorrow, hindi.
Dahil ko nang hawak eh.
Sama ka, hindi.
Doon na sila ko.
Pupunta kami, sa iba naman kami pupunta. Doon kami pupunta sa Caliraya. Kalsada doon, hindi doon ano, hindi doon lupa. Wait lang,
Sabi na, pre.
Yan, si Homer, i-video mo.
Ay, may daan pala dyan.
May daan pala dito ka na. May daan pala doon.
Sino may daan?
Delikado pa na ito pag ginadulas. Diretso ka dito. Diyan, diyan, diyan.
Tapos na si Kai kasali. Ano
Kita ba? Oo. Oo.
Sa bato, sa bato, sa bato ka. Sa stone!
Lubog ka ba?
Dito oh! Dito oh! Ayaw mo, ano? Dito mo itong stone ah, look. Yan.
Sundot.
Dito, dito, sa stone.
Ang hina mo na, mami. Siya.
Dibuhat rin pala talaga to si Mishan.
Aba, lalim ako.
Daig kayo ng tsinelas ko. Walang ha. Ato, mahirap na to. Nabasa yung... Omer, ah! <laughs> Isa ka pa, pre.
Akala ko ba to? Akala ko ba to eh? Ah, may ano na nga dito. May taluloy.
May tubig. Aba, aba, aba.
Ay, pre, tubig oh.
Sasawa ko lang. Pwede ka dyan eh.
Maputik po. <laughs> Kanina pa yan? Kanina ka pa, pare. Kanina ka pa.
Oo, tama naman. Oh.
Ito na, madulas na aking paa.
May tao dyan, may tao.
May fish pond, no? May fish pond dito.
El. Tulungan kita.
Tatawa si ano ba?
Si Omer. Ito ka na, ano ka na din. Ito. Yan. Ito. Ay, nag-fish pa dyan, oh.
Nagkita liligo. Nagigano liligo, mama.
Nabidyon pa pala ako ni Daniel.
Eh? Mo ganyan?
Yeah.